Yung mga tinapon dito, yung mga tira-tira, yun yung mga kinukuha namin. So ngayon naman, oo, mga pagpag.
Yung pagpag?
Guys, yun nga, uh, for today's video, nandito kami ngayon, may pupuntahan kami. Kasi first time ko nakatanggap ng sahod sa YouTube. Ayoko na din i-reveal kung magkano. So, ititest ko naman ngayon yung mga kasama ko lagi sa vlogging namin. Siyempre, yung mga tumutulong sa akin mag-edit ng video, mga videographer ko, yung Diwata team. So, ititreat naman natin sila ngayon sa isang kainan na eat all you can. Saan bang maganda?
Meron akong alam eh. Dito lang malapit.
Doon mo ko dala sa mura lang ha. Huwag mong idala doon sa mama.
<laughs> Ah,
So, go na, let's go. Saan mo ko dadalhin? <laughs> Saan mo, saan mo ko dadalhin? Sige na, let's go na.
ah, let's go, tara tara. May alam tayong kainan na mabubusog tayo at mura lang.
Kailangan, kailangan sa mumurahin lang.
Kaya abangan nyo, tara.
Kasi ilang sasakyan tayo? Tatlo?
Dalawa.
Dalawa, dalawa.
Dalawa.
So,
So ayan, nagkasundo kami. Nandito lang kami kakain sa mura daw dito pero quality. Nandito kami ngayon sa Tramway. Nandito kami sa Tramway. So it all you can daw dito. At first time ko din kakain dito. Kaya let's go kung anong process nila dito. Tingnan natin. Hi!
Kunwari.
Paano umilis na kuya? Papalis na rito.
Sagutin niya na lang ako. Sagot mo na kami, Diwata. Lahat, lahat na? Lahat na. Diwata, sagot mo na kami. Hello po.
Ilan ba tayo? May kasama pa kami. Saan yung iba? So ayan guys, papasok na tayo sa loob ng tramway. Dito daw. Dito tayo ba? Dito ba? Waiting area. Dito ba? Waiting area.
Guys, kasama natin yung mga manggagata.
Saan ba ako? Dito na lang.
special pa yung waiting area natin.
Ano pinagagawin natin dito sa trampoline?
So, nandito na tayo sa loob guys ha.
Siyempre, papakainin ko kayo.
Waiting tayo ng ano.
Ano pa bang gagawin natin dito?
Wow!
<laughs>
Sana eh.
Wow, papakainin kami ni Diwata ngayon.
Lahat ng vlogger.
Siyempre mga vlogger na Diwata, uh, i-treat natin ngayon kasi siyempre, may natanggap tayong blessings.
Narinig nyo guys, kakain tayo ngayon, lalamon tayo.
Mm.
Siyempre, ano, tayo-tayo magkakasama, tayo rin yung kakain. So, waiting tayo doon sa mga pagkain ni Tramway.
Wow.
Alam ko, mga gutom ba kayo?
Yan o, R T V dapat nandito.
Kasi it all you can dito eh, kailangan magutom kayo.
Gutom na gutom. Gutom na gutom.
O para hindi lugi, di ba?
Talagang, talagang hindi ako kumain ng lunch para lang kumain dito.
Tamang-tama, three days na ako walang kain. Kaya dito talaga ako kakain. <laughs>
So ano bang meron dito?
Eat all you can, tramway ito sa Roxas Boulevard. Eat all you can to, masarap daw dito kasi hindi ko pa naman natikman kasi first time ko din makapasok dito. At saka ito pa, masarap, maraming menu at mura lang kasi balita ko, uh, per head dito mura lang.
Di, Diwata, nung Diwata, nung hindi ka pa sikat at ah, nasa ilalim ka pa lang ng tulay.
Per head.
So, pinangarap mo rin ba noon na pumasok dito sa Cluster Restaurant na to?
Wala. Kasi dati talaga, yung mga tinapon dito, yung mga tira-tira, yun yung mga kinukuha namin. So ngayon naman, oo, mga pagpag.
Yung pagpag?
Ngayon naman, try naman natin ngayon yung talagang, uh, yung babayaran natin, yung pagkain talaga nila na galing pa doon sa kanilang kitchen at isiserve sa atin ng mainit pa. Yun naman ang experience natin na hindi natin na-experience noon. So, abangan nyo mamaya.
Huwag kang umiyak.
Kasama si Baby.
Baka matakot ito bigla, ha?
Hindi kita titingnan, hindi kita
Mm.
Ay, oo.
titingnan.
Tayo ikaw, hindi ka?
Yeah.
Thank you!
Sige, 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 sige.
Wow. Ayan, tanungin natin sila kung anong oras sila magbubukas. Nakapasok na tayo. Anong oras pa yung opening, mga madam?
five thirty po.
Ang ganda mo naman.
Ipatumba na natin to.
five thirty, five thirty pa.
five thirty, so four thirty-five pa lang magkita tayo ng mga one hour. Okay lang yan, wala naman tayong gagawin eh.
So, ito yung mga staff ng Tramway, guys.
Picture daw muna mga staff.
Ah, picture lang pala.
Dito pala kami, ano, dito kami kakain, guys.
Picture ng staff ng Tramway.
Ito yung uh, restaurant na pinangarap ni Diwata ng mga kainan nung siya ay nasa ilalim pa lang ng tulay.
Hindi, dati kasi, nadadaanan ko lang talaga tong tramway. Marami laging tao. Tapos conscious ako, ano bang mayroon dito sa loob? Yung pala, yung tramway, isa ito sa mga eat all you can. Kaya ngayon naman, itatry natin kumain dito.
Tignan mo yung mga kumain, no?
Ay, ito na yung mga kumain, papakita na natin.
Oo. Ang dami, mga artista, oh.
Dami.
Kumain na dito si...
Nanay Dionisia.
Si Mami D, kumain na.
Oo.
Si John Estrada, si Rigor, kumain na dito. At saka si Derek Bobot.
Si ano? So, mga kilalang personalidad yan, Diwata.
Oo, mga artista pa lang mga kumain na dito.
Pero, pero for now, ikaw naman yung kakain.
So, ibig sabihin, pagkain pala to ng mga celebrity. Ang daming artista dito. Si Rigor nandito.
Oo, ayan.
Kailangan magkasama kami nito doon sa ano, sa taping ng Batang Quiapo. <laughs> Ngayon,
Dami, no?
sino pa?
Ay, tatabi daw kayo, eh.
Yung Hilario.
Papa Jack, Jhong Hilario, Derek Bobot.
Direk Bobot, oh.
Mga artista pala, ang dami na palang kumain dito. Kaya tatry natin yung pagkain ng mga celebrity kung ano ang lasa.
So, anong pakiramdam ngayon?
<laughs>
Isa ka na rin celebrity.
Ang saya-saya kaya kasi mabubusog ako mamaya for sure. Ah, three days pa naman ako walang kain kaya malulugi talaga ngayon ang tramway sa akin. <laughs>
Tramway.
Wala na, tapos na.
Pag dinner time naman po, first batch is five thirty to seven thirty p m, seven thirty to nine thirty p m po ang second batch. Pag weekends naman po, ang ah, ma- ano po yan, Saturday, Sunday po, ang lunchtime po namin is dalawang batch po, eleven to one po ang first batch, one fifteen to three fifteen po ang second batch, and then sa dinner naman po, six to eight p m first batch, eight to ten p m po ang second batch po. And then ang sinaserve po ni Tramway, Filipino, Chinese, Japanese cuisine po siya. And then sa three hundred fifty-eight buffet per head po, eat all you can na po siya.
For two hours po, tayo mag-stay sa buffet po.
Thank you.
Thank you very much, ma'am. Name po nila?
Okay po, thank you po. Ah, I'm Yani po, reception, receptionist po dito kay Tramway Baby Buffet, Pasay Branch.
Thank you very much, ma'am. At guys, sa YouTube ko po ito i-upload, tapos uh, short video by
one thousand two hundred nine. I receive one, two, three, four, five. Pasay na lang po sir sa binigay na five thousand.
Sige.
Signature na lang sir. Change na, change na lang sir, sa table na lang po.
Okay po.
Diwata ngayon guys kasi
Ate po yung sa table po.
So ayan, tayo na. Let's go.
yes.
Saan ang table natin?
Tawag niya
Ayan, nandito na kami ngayon, nakapwesto sa tramway na kung saan waiting pa tayo sa pag-start nila. So magbibigay pa daw sila ng advice kung pwede nang kumuha ng pagkain. Kaya gutom na kami, excited na kami para kumain ng napakarami. So mamaya abangan natin kung paano tayo kukuha ng mga pagkain. So ayan, excited na ako at gutom na rin ako. Gutom na sa pagkain dahil pwede na daw. Let's go.
Yeah.
Paano ba kumain dito? Kasi bakit first time ko kumain ng Eat All You Can? Paano ba kumain? Kukuha muna nito.
Yes, kukuha ng plato, tapos ikaw na lang bahala kung ano kukunin mo.
Pakita muna natin yung mga pagkain. Meron dito gulay, meron pansit, kasi laki ng isda.
Pansit. Ito, masarap yan. Masarap yan.
Ano to sa amin kasi pansit to. So ayan yung mga luto nila, hindi ako familiar. Pakita mo yung mga pagkain, ayan.
Sige.
Grabe guys, ang daming
So marami, maraming pwedeng pagpilian.
siomai.
So ito, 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 ito.
Chicken.
Ayan. Sa sobrang dami ng pagkain, nahihirapan tayo mamili. So, alin ba dito ang kukunin ko? Mas gusto ko tong isda.
Kuha ka na. Kuha ka na.
Paano ba kukuha? Walang kutsara?
Ayun na, ayun na.
Ito?
Oo.
Mas gusto ko kangkong. Kangkong muna tayo, tapos syempre rice. Yung, yung isda ba pwedeng kumuha? Yung malaking isda?
Pwede, pwede. Pwede.
Tara, kuha na tayo. Kuha tayo. Oo nga, gusto ko yung malaking isda eh. Alam mo, ang teknik dito sa Eat All You Can, huwag kang kumuha ng maraming pagkain, ay ng kanin. Ang kunin mo lang talaga yung mga ulam lang kainin natin. Kailangan pa-sweet lang yung pagkain natin para kunwari hindi tayo patay tumi, di ba? Huwag niyo munang ipahalata na gutom na gutom tayo. Nakakahiya. Gusto ko talaga yung isda. Kunti lang kukunin ko para makatikim pa rin naman yung iba dahil ang dami namin, no, nakakahiya. Tapos, ayan, may chicken dito. Gusto ko chicken. Chicken. Tikman natin yung chicken nila at saka gayahin natin. Wala naman.
So, ito, bibil natin.
So, ang kinuha ko pa lang muna, isda, tapos chicken, tapos yung kangkong. Pwede naman dito magbalik-balik, di ba, kasi kulyukan.
Kabila.
Kasi ang daming kumakain.
Kabila.
Ay, mayroon pa dito.
Kabila pa. Ayan o, sashimi.
Ito, ano to eh?
May ano,
Ang Japanese ito, sushi. Dito tayo. Anong mayroon dito?
Japanese cuisine. Kabila. Ayun o.
Ayan, may ganyan sila. Gayahin natin si ate. Kuha tayo dito.
soup naman dito.
Tapos, ito ba ang sinasabaw dyan?
Hmm.
Gayahin ko si ate.
Yan, tama yan, diwata. Gaya ka
Tama ba to?
Yun. Ano, chicken din, chicken. Chicken na chicken.
Actually, hindi ako marunong nito. Gumaya lang ako kay ate.
Sa kabila pa yung sabaw yun. Sabaw.
Ayan. Ano yung sabaw doon?
Sabaw niya.
Hindi yung sabaw kasi niyan. Ito na ba yun? Di ba magkano yun?
Hindi pa. Malapot.
Doon naman.
Ay, iba rin.
Ito na lang siguro, tama na yun. Balikan na lang natin yung iba.
Okay. Gulay. Gulay.
Itlog. Ito na lang muna ate. May kutsara ba dito saan?
Meron na doon. Okay.
Ano yung kinuha mo? Grabe oh, si Alvin oh. Grabe oh. Nauna pa si Alvin, walang katao-tao. Ayan, ano yan nakuha mo?
Ito lang muna yung, ito lang muna yung kinuha ko. Isda, chicken, tapos itlog, tapos kangkong. Pero mamaya babalik pa ako doon.
Pwede naman bumalik kay Anli naman yan eh, di ba?
Okay, kain na.
Siyempre, mga sosyal, kunwari sosyal din tayo.
Paano kumain yung, paano kumain yung social?
Ano lang muna.
Ah, oh, ganun. Yung mahirap, paano kumain yung mahirap?
Mahirap. Sosyal-sosyalan muna tayo ha. Kailangan namnamin muna natin yung lasa.
Hmm, ganun pala.
Sarap.
Paano, paano, paano pag naging food vlogger ka? Paano yung food
Food vlogger. Food vlogger.
Food vlogger, food testing. Unang, unang tikim.
Ay, grabe sarap.
Ang sarap, grabe.
Hindi pa nalulunok.
Ang sarap. Ganun pag food vlogger ka, pero masarap naman talaga.
Pero pag gulay?
Grabe.
Paano yung reaction?
Wala akong masabi. Wala akong masabi talaga. Promise.
Sa kanin, sa kanin kaya. Sa kanin.
Kadalasan na tikman ko sa kanin, walang lasa. Pero ito masarap kasi sinangag yata ito eh. So, may mga itlog, may mga hotdog.
May halo na.
Masarap.
So, anong ah, masasabi mo sa pagkain?
Rate.
Sa price, sa price na, magkano yung price niya?
From, from.
Mura lang eh.
two hundred.
forty-nine? Ano, forty-five ata nakalagay forty-five.
three, three plus three hundred.
Panalo, panalo sa price kasi ang daming menu.
Eat all you can. Less than three hundred lang, sabihin mo.
Eat all you can pa.
Less than three hundred.
Tapos, um, basta less than three hundred lang sa eat all you can na maraming menu. Pero depende pa rin na yan sa'yo kung anong gusto mong pagkain. Kasi marami kang pwedeng pagpilian. Siyempre ako, Pinoy ako, mas uh, gusto ko kumain sa mga kangkong, mga ganito, chicken. Pero kung gusto mo ng marami, maraming choices. Pero ito, ito muna, ito katulad dito, iba yung kinuha niya. Ayan. Iba naman mga kinuha niya.
Tsaka yung area, ano masabi mo sa area? Itong facility.
Ang area malinis, mabango, masarap. At saka yung mga tao, ano, um, pasosyal.
Ang bait.
Kaya, tandaan sa tubo, ha, pasosyal ang labanan dito. Ayan. Kumain na rin muna kayo. Mamaya. So ayan guys, pangalawang balik ko na to. Favorite ko talaga sa yung kinuha ko kanina. Pero kung gusto nyo naman, optional naman, ang daming pagkain. Kaya lang ako, siyempre nagsawa na ako sa mga ibang putahe. So ito talaga yung kinuha ko, bit ko siya. So ewan ko lang sa mga kasama natin kung ano ma-order nila.
So ano siya guys, kangkong chicken, tapos yung may itlog
Go lang, kain lang.
Ayan.
na
Yung mga kasama ni Diwata.
Pero ang daming pagkain, depende na yan sa inyo kung anong gusto nyo kunin. Ako kasi ito lang talaga yung gusto ko. Masarap in fairness naman. Hindi talaga lugi doon sa price at saka panalo. Super panalo dito sa Tramway. Kaya kung gusto nyo matry, go lang kayo dito. Tramway Roxas Boulevard to pinuntahan namin.
Okay.
Diwata.
So ayan, maraming salamat at busog na busog na ako. Nandito kami ngayon sa Tramway Debut Buffet na kung saan napakamura lang guys. Busog na busog ka na at maraming choices, maraming option na pwede nyo tikman at kainin. So ako, ang pinili ko lang yung mga gusto ko lang na pagkain yung pinakita ko sa inyo kanina. Pero optional naman, depende yan sa inyo kung anong gusto nyo orderin. So maraming salamat. Ayan pa lang mga prices nila guys. So mura lang talaga. It all you can na yan guys. Lahat na ng pagkain nila dyan, matitikman nyo na sa halagang ito lang. Napakamura. So yun lang, maraming salamat at busog na naman ako. Hopefully na makabalik tayo dito sa susunod para makakain ng under rice. Under rice pala, hindi pala under rice, eat all you can. Ako pala yung under rice. <laughs>